Okay, so magandang gabi po sa lahat ng ating mga viewers sa KASANGGA Pasig News at nandito po tayo ngayon sa Villa Cuana, Phase 1 at nandito po ngayon ang isang panauhin at kilala po hindi lamang dito sa ating bansa, sa Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang bansa na kung saan ito po ay isa sa mga nangunguna at pinuno ng grupong manggagawa. Oo, yan po, ito yung tao na kilala na pero handang bumaba upang makipagsalamuha or makipag-usap sa mga mamamayan at lalong-lalo na dito sa Pasig, no? At makita ho ninyo mamaya, nandito po at dinalaw ho niya yung ating kaibigan na si pumanaw na si Luceno Sescon. Ayan. So, ayan po, papasok po tayo sa loob upang makita po natin ang ating kaibigan, no, na si Ka Leody De Guzman. <laughs> Ayan, okay. <laughs> Ayan po ang ating kaibigan at butihing Ka Leody De Guzman at nandito ho tayo ngayon sa loob ng kanyang kaibigan, kakilala at dito po sa burol ni Luceno Sescon. Si Luceno Sescon po ay isang kaibigan ho natin. At na isa po din sa nagbigay sa atin ng advice nung tayo po ay gustong maglingkod sa barangay. Ayan po si Ka Leody. Ayan ho, kinausap po niya ang may bahay ni Luceno Sescon. Ayan. So mga kakilala, mga kaibigan, aking mga higala, kung makita ho ninyo, bihira lang ho ang <laughs> ganitong pagkakataon ng isang kilalang tao, isang taong pinuno ng isang manggagawa na talagang bumaba dito sa ganitong sitwasyon upang makikiramay dito sa ating kapatid na si Luceno Sescon, sa Sescon family. Ayan, kung makikita ho ninyo talagang wala na akong masabi sa mga ganitong sitwasyon na handang dumamay, makiramay sa mga mahirap na katulad sa atin, lalong-lalo na doon sa mga manggagawa o empleyado. Sila po ang nangunguna at namumuno. Okay, maraming salamat po sa lahat. Mamaya po at atin pong kausapin, no? At or masisilayan yung